Naaresto ang rank number one most wanted person ng Pasay City Police Station matapos itong magtago dahil sa kasong panggagahasa. Inaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest ng Warrant and Subpoena Section ng Pasay City Police Station kahapon ng hapon sa kahabaan ng Calachuchie Street, Maricaban ng naturang lungsod. Kinilala ni Southern Police District Director Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft ang suspect ni si Michael Jovan Humang-ita. Ayon nga sa ulat ng pulisya, ang suspect ay may nakabinbing warrant of arrest para sa krimen ng panggagahasa na inisyu ni Honorable Jehan Batwasan Pawasiman, presiding judge ng R T C Branch eleven ng lungsod ng Pasay na may petsang Agosto uno, twenty twenty-one na walang inirekomendang piyansa. Kasalukuyan nasa kustodiya na ng Pasay City Police Station ang akusado para sa kaukulang disposisyon. Samantala, sinabi naman ni Police Major General Edgar Alan Cubo na nagbunga ang walang humpay na pagtugis sa Southern Police District para mahuli ang pugante na nagmarka ng pagtatapos ng isang mahaba at determinadong paghahanap para pananagutan ito sa batas. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.